Mabuti pa sana ako ang namatay upang ako ang makaranas ng pinaghahandang lamat.
Mga salita tungkol kay Kapitan Tiyago. Nagkaroon ng marangal na libing si Kapitan Tiyago, bagaman may mga ibang pari ang pumuna sa kanya dahil hindi man lang ito nakapagkumpisal bago mamatay. Ipinagtanggol naman ito ni Padre Irene.
Isang kalapastangan at kahihiyan ang pagkamatay ni Kapitan Tiyago. Hindi man lang siya nagkumpisal bago namatay.
Tama, hindi banal ang kanyang pagkakamatay.
Paumanhin, ngunit rinig ko ang hindi daw banal ang pagkahimatay ni Kapitan Tiyago. Huwad na hindi pa ito ang nagkakumpisal, ngunit ang paghigpit ay ginagawa lamang ito sa hindi pa nagbabayad.
Kinabukasan sa bahay ni Kapitan Tiyago, pinag-uusapan ang himala. Nagpakita raw si Kapitan Tiyago sa mga mongha ng Santa Clara noong ito'y kasalukuyang naghihingalo. May mga usapan din nagpapakita si Kapitan Tiyago na bitbit ang kanyang panabong na manok habang puno ang bibig ng nganga. Si Padre Irene ang inatasan na maging tagapamahala ng bilin ni Kapitan Tiyago. Pinamana sa Santa Clara, sa Papa, sa Alpobispo, sa Korporasyon ng mga Pari, at ang 20 piso para sa mga matrikulang dukhang mag-aaral. Tatlong pari ang lumapit sa inilibing. Lahat ng magagawang palatuntunin ay ginawa. Maraming padasal ang ginawa at nag-alay din ng bulaklak at agua bendita ang mga tao.
Si Doña Patricioning, ang kalaban ni Kapitan Tiyago sa simbahan, ay nangangad na din na mamatay sa kinabukasan upang maluluan ang inilibing na yumao.
Mabuti pa sana ako ang namatay upang ako ang makaranas ng pinaghahandang lamat.
At dito nagtatapos ang Kabanata 29 ng El Filibusterismo, ang huling salita tungkol kay Kapitan Tiyago.
Kumusta ka, Juli?
Okay lang naman po, napadaan po kayo.
Alam mo bang kalat na kalat sa bayan ang nangyari kay Basilio?
Anong ibig mong sabihin tungkol kay Basilio?
Bakit? Hindi mo ba alam na kulong si Basilio? At ang masama pa riyan, maaring kamatayan ang hatol sa kanya.
Hindi! Hindi totoo yan! Hindi! Hindi totoo yan! Hindi!
Juli! Gumising ka, Juli! Juli! Mabuti pa at tayo'y magdasal. Halika, tumayo ka. Halika sa simbahan. Halika, tayo'y magdasal at baka gabihin tayo.
Pumunta na lang tayo sa nayon, Hermana Bali.
Di ba't sabi ko lang sa'yo, pag ako ay iyong kasama, huwag ka dapat mabahala. At isa pa, wala namang gagawing masama sa'yo si Padre Camorra. Parang awa niyo na ho. Naubusan na ako ng pasensya sa'yo, Juli. Wala kang gana. Gusto mo bang mamatay si Basilio? Halika.
Maaari niyo ba po ba akong tulungan, Padre Camola?
Anong tulong iyon?
Nakakulong si Basilio. Wala akong malapitan sapagkat patay na si Kapitan Tiyago.
Alam mo bang lahat ng tulong may kapalit?
Po ang kapalit.
Halika.
Saan niyo po ako dadalhin?
Basta halika!
Wag po! Wag po!
Halika.
Wag po! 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 Wag po!